Magpanggap.
Hirap magpanggap na ano.
Hindi ako
Hindi ako to. Sabi mo yun.
Lumalaban yung inner ano niya. <laughs> Huwag ka magpanggap, Abet.
Nakakatawa naman ang
Hindi ikaw yan.
Kuya Beth.
Umaayaw eh.
Ano sa'yo eh? Pag kinalawang, palit ka agad tornilyo.
W forty na lang.
Ah.
Sabi niya, hindi ako to.
Kambal.
Simple lang naman kaya ng tao paano ano.
Kambal to ko.
Hindi, walang dumating sa pansinan natin.
Namamalimos ako ng ano ah.
Hindi talaga, ganito lang yan.
Sabi niya,
Para panlagot kayo.
eh, ano siya, iba kasi pag masaya siya, pag may tao dito. Mongi. <laughs> Namumonghi lang siya sa loob.
Yun, nagpapapansin niya kay Bayo, papabili siya pa uli mamaya yan. Oo, nagpapapansin. Ano ba yun, no?
Mamaya
Voice ano.
Bayo.
may siopaw sa akin ito mamaya.
Oh, nagpapasyopaw lang yan.
Siopaw ka sa akin mamaya. Libre kita ha.
<laughs> Libre ka daw, libre.
Paano ba hawak?
Libre ka.
Paano ko nare-libre kung hindi ko ito ano?
Kulit na kulit kasi yan si.
Ito. Ito.
Libre.
Ano daw pangalan?
Oo!
<laughs> Sabi mo, ano pangalan mo? Bakero?
Bakit?
Yay.
<laughs> Takero. Para kasi minura eh, Takero.
Manang pa.
Japanese.
Anong ginagawa mo, ma?
Nagbablog na naman yan.
Ibi- ibibinta ko tong mga to.
Gulat na lang naman tayo, nasa, nasa my day na naman lahat ng motor natin.
Maalis na din.
Ang lakas no.
Wala tayong kaalam-alam.
Makikita ba mukha mo sa mga? <laughs>